Magandang buhay at magandang magandang araw na naman po sa ating lahat mga palangga ko. Nandito na naman po ang inyong lingkod, Triple C Cooking, at maghahatid na naman po tayo sa inyo ng masarap na recipe na katakam-takam at talaga namang swak na swak ngayong tag-ulan. Napakasarap humigop ng sabaw ng tuway-tuway, o diba, or nipa seashell. Diba napakasarap? Swak na swak ito sa mga bagong panganak. Kaya naman mga palangga, kung gusto nyo pong panoorin ang recipe natin ng pagkakaluto ng nipa seashell or tuway-tuway, aba naman, panoorin mo na yung full video. Ayan, napakasarap ng sabaw. Fresh na fresh from the sea. <laughs> Tarat na, manood na tayo ng full video. Arat na, mag-start na po tayong magluto. Ayan yung ating fresh na fresh from the sea, ang ating tuway-tuway. Charot, from the sea ka dyan. From Talipapa po, pero fresh po yan syempre. Ayan, o, diba? Yung brush ko pa yan mga manay. <laughs> Ayan, malinis na malinis yan. Yung brush ko po yan with Sunrocks and Tide. Charot. <laughs> Ayan na, arat na, mag-start na po tayong mag-cooking. At ayan syempre yung ating sangkalan. Syempre meron tayong luya, hindi pwedeng wala tayong luya dyan. Ayan, hiwain lang po natin yan ha. Ganyan, maninipis laang po. Yun, ganyan. <laughs> Ayan, so maghiwa po muna tayo ng ating mga sangkap. At ayan, tapos na po tayong maghiwa ng ating luya. Ayan, ganyan lang po ang pagkakahiwa ng ating luya. Maninipis lamang po mga palangga. Ayan, so set aside na po natin yan at maghihiwa rin po tayo ng ating sibuyas. Yun. Oh, di ba? Maliit lang po ang ginamit natin sibuyas para tipid-tipid muna dahil napakamahal ng sibuyas ngayon. Hiwa po muna tayo ng ating sibuyas mga palangging.
At ang susunod nating hihiwain or idadice or tatadtarin <laughs> ay ang ating bawang. Yan. Dapat yung tatlo na yan ay kumpleto para sa ating sinabawang shells.
At ayan, tapos na po nating i-dice yung ating bawang. Ayan ang ating bawang, sibuyas at luya. Kompleto na po ang ating mga sangkap. Kaya naman, tarat na tayo na po't magluto. Sinindihan na po natin yung ating kalan. Nilagay natin yung ating kawali, pinainit at syempre nilagyan natin ng
mantika. At maglagay po tayo dyan ng bawang. Yan ang una nating lulutuin. Pero take note mga palangga, para hindi po masyadong medyo may lasang or aftertaste na mapait yung inyong uh, sinabawan na shells, eh huwag nyo po tutustahin yung bawang. Ayan, yung saktong maluluto lang po siya. Ayun. At ilagay na po natin yung ating sibuyas. Ayan, isatay-satay lang po natin yan. At ilagay na rin po natin yung ating luya. Ayan. O, diba? Naamoy nyo na ba? Charot. <laughs> Pag nagigisa kayo, diba? Na-imagine nyo yung amoy ng ganyang paggisa. Napakabango. Ayan, naglagay po tayo dyan ng pinong paminta. At syempre, maglalagay tayo ng patis. Kunting-kunting patis lang mga palangga. Dahil po, baka umalat yung ating lulutuin. Ayan. I-mekos-mekos lang natin yan. At sa puntong ito mga palangga ay maglalagay po tayo ng tubig. Syempre para sa ating sabaw. <laughs> Ayan, mga dalawa o tatlong basong tubig po ang inilagay ko dyan mga palangga. At syempre po, ilalagay na rin po natin dyan yung ating shells na tuway-tuway. Ayun, ang ating nipa seashell. Ayan, unti-untiin po nating ilagay yan. So ayan, nailagay na po natin lahat ang ating shells. So ang ating tuway-tuway or nipa seashell. Ayan, at antayin na lang po natin mga palangga na kumulo. Tada, ayan, unti-unti na po siyang bumubuka at tingnan nyo ba yan, Diyos ko, ang tataba ng mga shells na ite. Ay, napakasarap. <laughs> Ayan, ang sarap ng shell. Alam nyo mga palangga, bibihira lang po kami magluto nito. Kaya naman pag nagluto po kami, talagang takam na takam at talaga namang ubos agad. <laughs> Napakasarap. Nung bagong panganak ako sa aking twins, ayan, ito ang madalas naming ulam. Ayun, bumuka na siya guys. Kita nyo ba yan? Grabe, ang tataba at ang lalaki ng laman ng shells na ito. Ayun, excited na akong matikman ang sabaw at syempre yung ating shell pag naluto na. At this point mga palangga ay maglalagay po ako ng tomato paste. At take note mga palangga, ang tomato paste po is optional lang. Nasa sa inyo lang po kung maglalagay kayo or gagayahin nyo po yung uh, version ng aking pagkakaluto ng aking sinabawang tuway-tuway or yung kung gusto niyo yung original version po ng pagkakaluto nito. Ayan. Pero mga palangga, kung susubukan niyo to, sinasabi ko po sa inyo na masarap siya at talaga namang lasang-lasa yung kamatis doon sa sabaw ng tuway-tuway. Ayan, may extra twist yung ating sabaw. Twist.
<laughs> Nabulo na naman ang lola ninyo. May extra twist yun. Ang sabaw ng ating tuway-tuway. At talaga namang napakalinamnam at napakasarap. Ayun, swak na swak sa maulang panahon. Maghigop-higop ng sabaw ng tuway-tuway. Ayan, pasensya na po kayo kung medyo nabubulol ang inyong lingkod. <laughs> Ayan, ilongga kasi, Diyos ko Lord. Ayan, o diba? Pakuluin lang po natin yan at ilagay na po natin yung ating malunggay, ang ating masustansyang malunggay. O diba? Lami kayo na. Ayan. At pag medyo malanta na po yung ating um, dahon ng malunggay, eh goods na goods na po yan mga palangga. Ayun. Kita nyo ba yun yung sabaw? Diyos ko, lami kaayo guys, oy. At ayan na siya, luto na ang ating sinabawang tuway-tuway na may malunggay. Very, very healthy at goods na goods sa mga bagong panganak. Subukan nyo pong lutuin ito mga palangga. Talaga namang mapapahigop talaga kayo. <laughs> Ayan. Goods na goods na, kaya naman mag-presentation na po tayo. Ayan, tatakamin ko po kayo kaya para naman gayahin nyo ang version ng aking pagkakaluto. Ayan, magluto na po kayo ng shells dyan mga palangga. Ayan, natakam ko ba kayo? Kita nyo ba yan? Sabaw pa lang ulam na. Sabaw pa lang mapapahigop ka talaga. <laughs> Ayan mga palangga, thank you, thank you so much po sa pag-antabay ng aking mga upload. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo ng aking mga upload sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, please don't forget to subscribe, like, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga upload. Bye-bye!